Ate Lakam, maging siya ay nabahala din. Nagpadala ng mga bulaklak si Jak Roberto kahit hindi na komportable si Kim Chiu sa ginagawa nito. Nilinaw naman ng aktres na hindi nagpapaligaw at bigyan daw umano ng respeto ang relasyon nila ni Paulo Avelino. Nararapat ng kasuhan kung ganito kapilit ang isang lalaki, kahit celebrity pa ito. Alam niyo naman ang daming kumakalat na issue kay Kapuso actor. Masyadong aggressive pagdating sa mga babae. Kung matatandaan ninyo ang issue niya kay Ava Melendez, ay true na true iyon kung bakit siya iniwan ng kanyang long-time girlfriend o partner na si Barbie Forteza. Kapag nakakainom daw umano ito, ay hindi na marunong rumespeto ng mga kababaihan. Like sa interview ni Ava, na ibahagi niya kung gaano kapusok si Jak Roberto. Nagpupumilit pa daw umano ito. Take note, habang nagkakaganyan siya, ay ongoing pa rin ang relationship nila ni Barbie. Ayon nga sa mga komento, kawawang Barbie Forteza. Same sila ng sitwasyon ni Kathryn Bernardo. Buti na lang, nakawala na sa mga ex nila. Naku Jack, layuan mo si Kim Chiu. At kahit si Jackie, hindi papayag ang mga Showtime host na pumasok ka sa buhay nila. Mahiya ka naman. Tiyak din naman na hindi siya papatulan ng mga ito. Ilan lang yan sa mga grabe sa issue niya.